So sa video ito, pag-usapan natin kung para saan nga ba itong code na kasama ng ating mga smart key at kung paano natin ito magamit para mabuksan o mapagana yung ating mga motor. So applicable din po pala itong video na ito sa lahat ng mga unit ng Honda na naka-smart key or keyless entry katulad po ng Click one sixty, P C X, A D B at iba pa. So basically kapag bumili po tayo ng keyless na motor ng Honda, may kasama po yung smart key at bukod doon may tag po yan at may emergency opener po ito ng seat lock. So mag-focus lang po tayo dito sa tag or code na plastic na ito. So para sa mga hindi nakakaalam, magagamit po natin to as emergency key kung sakali mang mawala or mahulog or mawaglit po natin yung mga smart key po natin. Actually, dalawa naman po yung smart key natin, pero kung in case man na mawala nyo yung dalawa, makalimutan nyo or mawalan man ng battery, pwede po natin mabuksan or mapagana yung motor natin gamit lang ito. So in case man mawala tong tag, basta may copy or picture tayo, magagawa pa rin natin yung procedure ng pagbubukas ng motor natin. Ito mas okay na alam ninyo ngayon pa lang para in case man mangyari sa inyo to, alam nyo na yung gagawin nyo sa inyong mga motor. So para matesting po natin kung gagana yung code, off lang po natin yung smart key po natin. So pag nagpula po yan, hindi na po natin mapapalitaw yung smart key indicator. Ayan, pag pinindot natin to, di lilitaw. So pakita ko sa inyo kapag gagana siya. Ayan, pag pinindot natin dito, lilitaw yung smart key indicator at may ikot po natin to. Ayan, ma-on natin. So ngayon, pag in-off natin yan, di na natin ma-open. Ayan, patay na siya, hindi na natin mapapalitaw yung smart key indicator. Same concept lang po sa ibang motor. Sa ibang motor po kasi, ito yung pinipindot. Dito kasi sa Click one fifty, ito yung pinipindot para lumitaw yung smart key indicator. Sa P C X, sa A D B at sa iba pa, ito yung pinipindot. So same concept lang naman po sila. So yan, naka-off na po yung isang smart key po natin. Hindi na po natin mapapalitaw yung indicator. At is-, itong isang smart key naman po natin ay low bat, mahina na po yung battery, kaya walang ilaw. So yan, wala nang way para mapagana yung motor po natin. Ngayon, punta po tayo dito sa code natin. Basically, input lang po natin yung nine digit code na nandito sa tag. So para mapasok po natin yung setting na yon, kailangan po natin pindutin yung start button po natin or itong pinaka button po natin. Sa A D B P C X dito kayo ha. Sa Click one fifty dito kasi. Also sa Click one sixty dito din siya. So kung saan nyo pinapalitaw yung key indicator, doon kayo pipindot basically. So dahil Click one fifty tayo, dito natin pinapalitaw yung indicator. Ito yung pipindot-pindutin natin. So para mapasok po natin yung setting sa pag-input ng code, pipindutin po natin ito ng four to five seconds at magbi-blink yung indicator. Then pag nag-blink po yan, pindot pa tayo ng isang beses at mag-steady po yan. Ngayon pag nag-steady na po yan, Kailangan na po natin input yung unang code po natin, which is one. Corresponds po sa isang pindot. So basically, yung numerong nakalagay dito ay yung bilang ng pindot na gagawin po natin. So meron din po tayong five to ten seconds interval sa pagpindot po ng mga number po natin. So kailangan medyo mabilis tayo ng konti para hindi po tayo mahuli at hindi po tayo mamali ng lagay. So may beep naman po tayong maririnig kada interval po ng paglalagay ng code. So para mas magets nyo, gawin po natin. four to five seconds na pagpindot. three, four, five, blink, tas isang pindot. Ayan, take note ha, kung A D B P C X dito ay pipindot. Tas first number one, isang pindot. Ayan, tas hintayin natin yung beep. Ayan, pagka beep, second. three, one, two, three. Ayan, basically hintayin lang po natin yung beep bago tayo mag-press ulit ng susunod na code. one, two, three, third code. Ubusin lang po natin yung nine codes na yon para makumpleto. Tapos next code seven. one, two, three, four, five, six, seven. Paano naman po kung zero? Basically, hindi po tayo pipindot nun para ma-input sa system na zero siya. So next number natin nine. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Hintay naman po tayo ng system kasi five seconds after ng last natin pindot, doon siya magbibilang ng five seconds. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Katulad nito. one, two, three, four, five. Doon pa lang siya magbibip. Tapos next number, nakatakip. one, two, three. For safety purpose na rin, baka may makapanood na malapit lang dito. Manakaw yung motor. Next number, nakatakip. Na-reveal ko yata. Last number po natin, zero. So hindi po natin siya pipindutin. Ayun. After nun, may marinig kayong dalawang beep at pwede nyo nang magamit yung motor po ninyo for up to twenty minutes. Di lang ako sure kung ilang minuta. For up to twenty minutes, nakailaw yung indicator po natin, smart key indicator. Mabuhay po natin yan. Ayun, buhay na. Kapag nag-fail po yung ginawa ninyong pag-input ng code or nagkamali po kayo, magbibip lang din po siya at mawawala yung smart key. So ito, kahit patayin po natin, buhay pa rin po yan. So magamit po natin yan for twenty minutes at kapag namatay po ulit yan at hindi pa po natin nagawan ng paraan na makahanap ng susi, maayos yung susi, mapalitan yung battery, mapa-duplicate or anything, ganun lang din po ulit yung gagawin natin para magamit po natin yung motor po natin. So safety feature po ito, magandang feature po na ginawa ng Honda para in case man po mawalan tayo ng susi, mahulog, nakalimutan po natin yung mga smart key po natin or wala po tayong duplicate. Ito po yung sagot sa problema po natin. Kung kaya naman, make sure din po natin na hindi po siya kasama sa smart key po natin. Ito kasi spare ko to at tinatabi ko to sa bahay, wala na siyang battery, mahina na.
So tinatago ko sa bahay pero may picture naman ako ng code na to. Yung ginagamit ko is ito. Ayan, may battery to kaya na nagbi-blink, naka-off lang kaya di natin siya magamit ngayon. Yung paraan naman sa pagduduplicate ng susi, siguro kung in case man na nawala yung smart key nyo, ginawa nyo to, syempre yung next problema nyo, paano magduduplicate ng smart key. Gawan ko na lang siguro ng bukod na video yung about doon. Basically, order lang tayo ng bagong smart key na wala pang naka-input na system code doon at bibili lang tayo ng connector para ma-connect po natin siya sa motor po natin at may bagong smart key na po tayo. Pero yon, kung about lang sa pag-open ng motor gamit itong code, ganun lang po kasimple. Basta alam nyo lang po yung step-by-step process at ma-open nyo po yung inyong mga motor gamit itong code lang. So para naman po i-cancel itong smart key indicator, syempre kung twenty minutes yan tapos nakauwi na kayo ng bahay tapos paparada nyo lang sa kalsada sa labas, gusto nyo munang i-off, pindutin nyo lang ulit ng matagal itong start button or itong button dito. Ayan. Pindutin nyo lang na matagal, mawawala po yan. Mawawalan po ng bisa yung ginawa po natin. At para gawin po ulit yung pag-input ng code, ulitin nyo lang po yung ginawa po natin kanina. So yun lang muna siguro para sa video na ito. The more click, the more you know pagpapagana ng ating mga motor gamit yung tag or code. Bye-bye!